Ngayon, pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa sermo na may titulong, Ito ang problema. Habang lumalakad tayo sa landas ng pananampalataya, humaharap tayo sa maraming hamon. Dapat ko bang sundin ang kalooban ng Diyos? O dapat ko bang pasunurin ang Diyos sa kalooban ko? Sa ibang salita, dapat ko bang pasunurin ng Diyos sa akin? Madalas nating nakikita ang ating mga sarili na nag-iisip nito. Ito ang problema. Alam natin na dapat nating sundin ang kalooban ng Diyos. Gayunman, sa ating pang-araw-araw na buhay, madalas nating tinatanong ang mga sarili ng Dapat ko bang sundin ang kalooban ng Diyos? O dapat ko bang pasunurin ng Diyos sa kalooban ko? Mga kapatid, komplikado ito, hindi ba? Natural para sa atin na sundin ang mga katuruan ng Diyos sa ating buhay pananampalataya. Pero minsan, maaari nating subukang baguhin ang kalooban ng Diyos para umangkop ito sa mga sarili nating hangarin at pasunurin ng Diyos sa ating kalooban. Kaya ipinapaliwanag ng Biblia ang tungkol sa pananampalatayang gaya ng sa bata at tungkol sa ganap na pananampalataya ang pananampalataya ng isang nasa hustong gulang. Una, buksan natin ang 1 Corinthians chapter 13. Tingnan natin ang chapter 13, verse 11. Nang ako'y bata pa, nagsasalita akong gaya ng bata. Kailan natin masasabi na tayo ay gaya ng bata? Ito ay pag tayo ay hindi paganap. Ito ay pag hindi natin naiintindihan ng tama ang kalooban ng Diyos at hindi pa natin lubos ang nauunawaan ang katotohanan. Nang ako'y bata pa, nagsasalita akong gaya ng bata. At kahit na narinig ko na ang parehong paliwanag, nag-iisip akong gaya ng bata. Nangangatuwiran akong gaya ng bata. Ako ay may pananampalataya na gaya ng isang bata, pero ngayong ganap na ang aking pagkatao, ay ano ang nangyari? Iniwan ko na ang mga bagay ng pagkabata. Dapat nating itapo ng mga ito. Dahil dito, ang titulo ng sermon ngayon ay, Ito ang problema. Kailangan nating itapo ng mga bagay ng pagkabata. Nais ng mga anak na sundin ng kanilang mga magulang ang kanilang kalooban. Kung hindi, ano ang magiging reaksyon nila? Umiiyak sila. Bukod dito, pinahihirapan nila ang kanilang mga magulang. Sumisigaw sila hanggang sa makuha nila ang gusto nila. Pareho ito sa ating pananampalataya. Noong mga bata tayo, nagsasalita tayo na gaya ng bata at nag-iisip na gaya ng bata. Gayunman, pag may ganap na pananampalataya tayo, dapat nating itapon ang mga ugaling gaya ng sa bata. Bakit dapat nating itapon ang mga ito? Hindi ba ito dahil hindi mabuti ang mga ito? Pakiusap, gawin ang lahat ayon sa gusto ko. Pakiusap, sundin ang kalooban ko. Ito ang mga bagay ng pagkabata. Masasabi natin na ang mga ito ay mga pag-iisip, mga salita, at mga pag-uugali na gaya ng sa mga bata. Nasusulat na, ngayong ganap na ang aking pagkatao, ay iniwan ko na ang mga bagay ng pagkabata. Ang isang taong nasa hustong gulang ay hindi nagsasabi ng, sundin ang kalooban ko. Sa halip, kaninong kalooban ang dapat nilang sundin? Noong araw bago ipinako si Jesus sa krus, alam na niya na ipapako siya sa krus. Pero na magdamag siyang nanalangin sa halamanan na ng Getsemane, sinabi niyang, Ama, kung ibig mo, ilayo mo sa akin ang kopang ito. Gayunmay, huwag ang kalooban ko ang mangyari, kundi ang sa iyo. Ang kanyang mga salita ay hindi nangangahulugang pakiusap, sundin ang aking kalooban. Hindi ba't nangangahulugan ito na susundin ko ang kalooban ng Ama? Sa Biblia, tinutukoy ito bilang pagsunod. Mga kapatid, makikita natin ang mga nilikha ng Diyos sa kalikasan. Sinasabi ng mga tao na alam ng puno ang sarili nitong halaga. Ito ay kontento at hindi nagrereklamo, hindi nagtatanong ng, Bakit mo ako tinanim dito o bakit mo ako nilipat dito? Sa halip, ang puno ay kaaya-ayang umaangkop sa kung saan ito nilagay ng Diyos. Sa madaling salita, ang kalikasan ay sumusunod sa kalooban ng Diyos. Wala kahit isang aspeto ang humihiling dito na sundin ang mga sarili nitong kagustuhan. Ang mga bundok, mga ilog, at mga dagat ay kontento sa mga posisyon nila na tinakda ng Diyos. Hindi sila nagtatanong ng, bakit ako naging dagat? O, bakit ako nakatanim sa probinsyang ito, hindi sa lungsod? Tunay na hindi sinusuway ng kalikasan ang kalooban ng Diyos. Para sa kadahilanan ng ito, nais kong ibahagi sa inyo ang isang partikular na kasabihan para sama-sama natin itong pagnilayan. Alam ng puno kung paano maging kontento sa ibinigay na papel nito. Hindi ito kailanman nagrereklamo tungkol sa pagiging puno. Hindi ito nagtatanong ng, bakit ako nilagay dito at hindi doon? Tinatakpa ng kasakiman ang karunungan na humahantong sa pagsuway, pagrereklamo at pagbubulong-bulungan. Sa huli, nakakalimutan natin ang pagpapasalamat. Para sa akin, isa itong makabuluhang mensahe na dapat nating pagnilay-nilaya ng sama-sama. Alam ng isang puno kung paano maging kontento. Pag tinignan natin ang kalikasan, ang mga ito ay kontento. Hindi kailanman nagtatanong ng, Gusto kong maging patag na lupa, pero bakit ako ginawang isang bundok? O, Gusto kong maging bukid, pero bakit ako ginawang karagatan? Walang nilikha na hindi sumusunod sa gawain ng Diyos. Gayunman, ang sangkatauhan ang problema. Sinusuway nila ang kalooban ng Diyos. Tinatanong ang, Bakit mo ako nilagay sa ganitong posisyon? Bakit ipinagkaloob mo ang ganitong mataas na posisyon sa iba? Mga kapatid, ito ang problema. Noong mga bata tayo, hinihingi natin ang lahat ng bagay. Gayunman, hindi ba't papalapit na ang walang hanggang kaharian ng langit? Kung gayon, dapat nating itapon ang mga bagay ng pagkabata at magkaroon tayo ng ganap na pananampalataya. Mula ngayon, sa halip na sabihing, pakiusap, gawin ang lahat ayon sa aking kalooban. Dapat tayong magtanong ng, ano ang kalooban ni na ama at ina? Nais nice kong sundin ang inyong daan. Kung ako ay isang puno, magiging tapat ako sa mga tungkulin ng isang puno. Kung ako ay isang dagat, magiging tapat ako sa mga tungkulin ng isang dagat. Kung ako ay isang bundok, magiging tapat ako sa mga tungkulin ng isang bundok. Tadlayang ganitong pananampalataya dapat nasabihin ng lahat ng ating propeta at ng ating mga minamahal na miyembro na ilalaan ko ang aking sarili sa landas nina Ama at ina nang ayon sa kanilang kalooban. Ang pagsunod ay hindi na iba iba para sa mga propeta at mga banal. Ang lahat ng tao ay dapat na lumakad alinsunod sa landas ni na ama at ina, gaya ng halimbawang ipinakita ni Jesus. Nanalangin siya ng, gayon may wag ang kalooban ko ang mangyari kundi ang sa iyo. Dapat nating pagnilay-nilayan ang panalangin hinandog sa ganitong paraan. Tingnan natin ang Revelation chapter 14 verse 4. Chapter 14 verse 4. Hindi din ng isa ng mga ito ang kanilang sarili sa mga babae sapagkat sila'y malilinis. Ang mga ito'y ang mga sumusunod sa kordero saan man siya magtungo. Pag sinabing saan man, hindi ito limitado sa isang partikular na kapaligiran. Maaari itong maging napakaliit o napakalawak. Walang tiyak na kahulugan para sa salitang saan man. Hindi alintana ang kapaligiran, dapat tayong umangkop dito at magsabing, mangyari na wa ang bagay na ito, alinsunod sa kalooban ni na ama at ina. Hindi ba dapat nating maranasan ng ganitong mundo ng pananampalataya? Sa kasalukuyan, ang Ebanghelyo ay sumusulong tungo sa pagkumpleto. Sa bawat akbang, kailangan natin ang mga may ganap na pananampalataya at sumusunod sa kalooban ni na Ama at Ina. Hinihiling ng isang maliit na bata na gawin niyo ang nais ko. Gayunman, paano naman ang mga nasa hustong gulang? Sinasabi nilang, susundin ko ang kalooban ni na Ama at Ina. Sa Revelation chapter 14, nakita ni Apostol Juan ang pangitain. Saan man sila akayin, ano ang ginagawa nila? Sumusunod sila sa kordero saan man siya magtungo. Hindi nila sinasabing, pakiusap, sundin ng aking kalooban. Dapat tayong tumuon sa aspetong ito. Pag mayroon tayong ganap na pananampalataya, hindi na natin hinihiling sa iba na gawin ang mga bagay ng ayon sa kagustuhan natin. Sa halip, nagtatanong tayo ng, Ano ang inyong kalooban? Sa anyo nais na pumunta kami? Ano ang nais niyong gawin namin? Anong uri ng mga tao ang nais niyo kami na maging? Pag mayroon tayong pananampalatayang sumusunod sa kalooban ni ama at Ina, hindi ba natin isusulong ang pagkompleto ng kaligtasan at ang kaharian ng langit? Ang mga may pananampalataya na gaya ng sa bata, ang mga patuloy na nagmamakaawa na masunod ang kanilang kalooban ay laging nagrereklamo. Hindi sila magiging ganap gaya ng ninanais ni na ama at ina. Siyempre, kung hindi nalalaman ng mga tao ang katotohanan ng mabuti, maunawaan natin kung bakit kumikilo sila na gaya ng mga bata. Dahil bago pa lang sila, wala pa silang gaanong alam. Gayunman, kung ang isang tao na marami nang natutunan at matagal nang nasa katotohanan ay kumikilos pa rin na gaya ng isang bata, hindi ba't ang bagay na ito ay di naaangkop? Nasusulat, ngayong ganap na ang aking pagkatao ay iniwan ko na ang mga bagay ng pagkabata. Iyon ang katuruan ng Biblia. Ito ay katanggap-tanggap pag mga bata pa tayo. Pero pag naging ganap na tayo, dapat nating itapo ng mga bagay ng pagkabata. Anong kalooban ni Nama at Ina? Anong uri ng mga tao ang nais ng Diyos na maging ano tayo? Ano ang nais ng Diyos na gawin natin? Sa ganitong paraan, dapat na sundin ng mga anak ng Zion ang kalooban ng Diyos, tama? Tingnan natin ang 2 Corinthians chapter 10 verse 4. Chapter 10, verse 4 Sapagkat ang mga sandata ng aming pakikipaglaban ay hindi makalaman, kundi makadiyos na may kapangyarihang makagiba ng mga kuta. Aming ginigiba ang mga pangangatwiran at bawat palalong hadlang laban sa karunungan ng Diyos at binibihag ang bawat pag-iisip upang sumunod kanino? Kay Kristo. Nahandang parusahan ang bawat pagsuway kapag ang inyong pagsunod ay ganap na. Dapat nating bihagi ng ating mga kaisipan at sundin ng kalooban ng Diyos. Kung hindi natin ito gagawin, ang Diyos ay magbibigay ng hatol at parusa. Nais nating pumalangit sa lalong madaling panahon, hindi ba? Umaasa tayo para sa langit. Kung gayon, ano ang dapat nating gawin sa pananampalataya na gaya ng sa bata? Dapat natin itong itapon. Pakiusap, maging maunawain sa mga kakatanggap pa lang ng katotohanan na maaaring kumilos na gaya ng mga bata. Gayunman, kung kayo ay nasa nangungunang posisyon bilang ang mga nasa hustong gulang na dapat na magbigay ng halimbawa, dapat niyong itapo ng mga bagay ng pagkabata. Pakiusap, isipin ang mga puno. Alam ng puno kung ano ang tungkulin nito at nagiging kontento sa papel nito. Nagiging kontento at nasisiyahan ng isang puno sa buhay nito. Nagpapainit sa sikat ng araw na biyaya ng Diyos? Sumisipsip ng ulan? Lumalanghap ng sariwang hangin? At napapalibutan ng masasayang awit ng lahat ng buhay na nilalang? Naiintindihan nito ang tamang kinalalagyan nito alam nito na ang lugar kung saan ito tinanim ng Diyos ay ang lugar kung saan ito dapat natumahan. Maglaan ng ilang sandali para obserbahan ang kalikasan. Nilikha ng Diyos ang langit, lupa at ang lahat ng naroroon. Pinananatili ng bawat bundok ang kadakilaan nito at namamalaya ng bawat ilog ang layunin nito. Nagbubulong-bulungan ba ang mga walang pangalang bulaklak sa parang nagsasabing, Diyos, bakit hindi mo ako nilikha bilang rosas? Bakit kailangan kong lumaki dito sa kagubatan ng hindi napapansin? Nagbubulong-bulungan ba laban sa Diyos ang mga bulaklak sa ilang? Hindi. Ito ay dahil kontento na sila. Tunay ako nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakaloob sa akin ng buhay na ito. Masipag nilang ginagampana ng kanilang mga papel nasaan man sila. Kung susundin ng lahat ng anak ng Zayo ng kalooban ni na ama at ina, makukumpleto agad ang Ebanghelyo. Nakukumpleto ang Ebanghelyo pag ang sitwasyon na ninanais ng Diyos ay nakakamit. Kung nais nating pumalangit, pero hindi natin alam ang paraan, hindi nasisiyahan sa ating posisyon, hindi natin maaaring sabihin na tayo ay mga manggagawa ng Diyos. Muli, ano ang titulo ngayon? Ito ang problema. Pag natin ang mga bagay ng pagkabata, malulugod sa atin ng Diyos at bubuksan niya ang pinto ng Ebanghelyo sa Asya. Bubuksan din niya ang pinto ng Ebanghelyo sa Hilagang Amerika at sa Gitnang Amerika, pati sa Timog Amerika. Bubuksan ng Diyos ang pinto ng Ebanghelyo sa Afrika at maging sa Europa. Kinakailangan ng mundo ang paghahandang ito. Ang pananampalataya na gaya ng sabata ay dapat na mabago sa ganap na pananampalataya. Ayon sa Revelation chapter 14, at sa 2 Corinthians chapter 10 verse 6. Kung mayroon tayong ganap na pananampalataya at magiging ganap ang ating pagsunod, ipapahayag ng Diyos na nakompleto na ang misyon ng Ebanghelyo at parurusahan ang masasama. Sa ibang salita, magkakaroon ng dahilan ng Diyos para hatulan ang masasama. Kung magdadala ang Diyos ng paghatol ngayon mismo, hindi maliligtas ang kanyang mga anak. Kaya ano ang ginagawa ng Diyos? Pinagkakalooban niya tayo ng isa pang taon at binabantayan tayo. Mayroon ba silang ganap na pananampalataya o nagpapatuloy pa rin sila sa paggawa ng sarili nilang kalooban? Dapat tayong maging determinado at magsabing, susundin namin ang kalooban ni na Ama at Ina. Sa ganitong paraan, dapat na mabago ang ating pananampalataya ng maganda. Ang tutubi ay suma sa ilalim sa pagbabagong anyo mula sa anyong larba sa pagkakaroon ng mga naani nagdapakpak at payat na buntot. Ano ang kinakailangan para magkaroon ito ng dalawang malaking mata? Ito ay ang pagbabagong anyo. Mararanasan ng lahat ng anak ng Zion ang ganitong pagbabagong anyo sa isang kisap mata. Para tuparin ito, dapat muna nating lutasin ang problemang ito. Mayroon ba tayong pananampalataya na gaya ng sa bata o ganap na pananampalataya? Hinihiling pa rin ba natin na dapat na mangyari ang lahat ayon sa kalooban ko? O determinado ba tayong sundin ang kalooban ni na ama at ina? Kung walang pagsunod, walang dahilan ng Diyos para parusahan ang masasama. Bakit? Bilang ang matuwid na hukom, nais ng Diyos na hatulan ang masasama. Pero ang kanyang mga anak ay hindi pa lubos na ganap. Kaya kung siya ayahatulagad, ang kanyang mga minamahal na anak ay maaaring mapahamak sa spiritual. Kaya ang Diyos ay naghihintay. Kung nais nating pumalangit, dapat na maging ganap ang ating pananampalataya. Tingnan natin muli kung ano ang kalooban ni na ama at ina. Ito ay ang magkaisa, magsuporta sa isa't isa, manalangin para sa isa't isa, magsaalang-alang sa isa't isa, at tumulong sa isa't isa sa paglalakbay patungo sa langit. Inihiling ko sa lahat ng ating makalangit na kapamilya na magsikap na gawin ito. Ating tingnan ng Hebrews chapter 3. Tingnan natin ang Hebrews chapter 3, verse 18. Sa Hebrews chapter 3, verse 18, nasusulat na, At kanino siya sumumpan na hindi sila makakapasok sa kanyang kapahingahan, kung hindi sa mga sumuway. Kaya't nakikita natin na sila hindi nakapasok dahil sa kawalan ng pananampalataya. Saan sila nabigong pumasok? Sa pisikal, hindi sila nakapasok sa kanaan. Ano ang ibig sabihin nito sa spiritual? Nabigo silang makapasok sa kaharian ng langit. Kaya nakarecord sa Revelation chapter 14 ang tungkol sa mga sumusunod sa kordero saan man siya magtungo. Hindi ito tungkol sa pagsunod ng hindi nag-iisip. Sinasabing, alam ng puno kung paano maging kontento sa ibinigay na papel nito. Hindi ito kailanman nagrereklamo tungkol sa pagiging puno. Hindi ito nagtatanong ng, bakit ako nilagay dito at hindi doon? Tinatakpa ng kasakiman ang karunungan na humahantong sa pagsuway, pagrereklamo at pagbubulong-bulungan. Sa huli, nakakalimutan natin ang pagpapasalamat. Ang puno ay nagpapasalamat para sa buhay na ibinigay ng Diyos dito. Kaya, hindi ito nagre-reklamo, nagsasabing, Bakit dito mo ako nilagay? Bakit mo ako nilikha bilang isang puno sa halip na isang magandang bulaklak? Sinasabi na ang puno ay hindi kailanman nagre-reklamo tungkol sa mga ganitong bagay. Hindi ba dapat tayong magkaroon ng ganitong pananaw mula ngayon? Noong mga bata tayo, nagsasalita tayo na gaya ng bata at nag-iisip na gaya ng bata. Ang lahat ng ginawa natin ay gaya ng sa bata. Ipagpalagay na bumili ng mga manika ang mga magulang para sa kanilang mga anak. Pero ang mas malakas sa anak ay nagpumilit na ang kininan lahat ng manika nagiging sakim. Ang ganitong katigasan ng ulo ay nagmumula sa kasakiman. Pag ang isang tao ay nagsasabi pa rin na ang lahat ng bagay, ayon lang sa kanyang kalooban, taglay pa rin niya ang mga bagay ng pagkabata. Sa bawat proseso ng Ebanghelyo, ang Diyos ay may tinalagang lugar para sa bawat isa sa atin. Saan man niya tayo ilagay, hindi tayo dapat na madismaya. Kahit na tila gawain nito ng tao, ang ating simbahan ay nasa ilalim ng patnubay ng Diyos. Kaya gaya ng isang puno, dapat tayong makontento at magpasalamat para sa ating posisyon. Hindi nagrireklamo at nagtatanong ng, Bakit dito mo ako nilagay? Dapat tayong maniwala na may layunin ang Diyos sa paglalagay sa atin sa mga partikular na posisyon at maglaan ang ating mga sarili sa ating mga tungkulin. Pagkatapos, hindi ba't may ipapangaral ang Ebanghelyo sa buong mundo ng mabilis? Binanggit sa Hebrews chapter 3 ang tungkol sa mga nabigong makapasok sa lupain ng kanaan, ang kaharian ng langit. Nasusulat na ang mga sumuway ay hindi nakapasok. Ito ang sinabi ng Diyos. Sinusumpa pa niya na hindi kailanman makakapasok ang mga ganitong tao. Kaya dapat tayong mabilis na lumago mula sa pananampalataya na gaya ng sabata tungo sa ganap na pananampalataya. Sa huli, dapat tayong magalak lagi, manalangin ng walang patid. At ano pa ang dapat nating gawin? Dapat tayong magpasalamat sa lahat ng bagay. Sakalang tayo makakalakad sa landas ng pagsunod. Sa paggawa nito, dapat nating isaisip ang ano ang mga bagay na nagpapahirap sa ating mga kapamilya ng Zion. Ano ang dapat nating gawin para matulungan sila? Paano sila lalago sa espiritual? Dapat na lagi natin silang alagaan. Gaya ng sinabi ni Jesus na, Kung minamahal mo ako, pakainin mo ang aking mga tupa. Dapat nating pakainin ang ating mga minamahal na kapatid sa si spiritual at alagaan sila para makapasok tayong lahat sa kaharian ng langit. Umaasa ako na tutuparin nating lahat ang misyong ito. Tingnan natin ang Isaiah chapter 14. Tingnan natin ang Isaiah chapter 14 verse 24. Ang Panginoon ng mga hukbo ay sumumpa. Gaya ng aking binala. Ano ang mangyayari? Gayon ang mangyayari. At gaya ng aking pinanukala, gayon ang mananatili. Nasusulat na, gayon ang mangyayari. Kaninong kalooban ito? Ito ay kalooban ng Diyos. Kung gayon, ano ang plano ng Diyos? Sa Matthew chapter 28, hanggang saan aabot ang Ebanghelyo? Ito ay may papangaral sa lahat ng bansa. Sa Matthew chapter 24, sinabi ng Diyos na ipapangaral ito sa buong mundo. Hindi ba't ibinibigay niya sa atin ang parehong salita sa Romans chapter 10? Para mangyari ito, walang sinumanan dapat na manatili bilang isang bata kailangan natin ng ganap na pananampalataya. Dahil tayo ang mga unang tinawag, maging ganap tayo sa spiritual, para magabayan natin ang mga bagong miyembro na gaya ng mga bata na kakatanggap pa lang ng katotohanan tungo sa Diyos. Ang pagsunod sa kalooban ni na ama at ina ay tanda ng ganap na pananampalataya pero ang pagpipilit ng sariling paraan o pagsunod sa katigasan ng ulo ko ay tumutukoy sa isang bata, maging ano pa man ang posisyon. Ang may pananampalataya na gaya ng sa bata ay hindi makakapasok sa langit. Ngayon, pag nilay-nilaya natin ang mga katuruang ito ng Diyos, sa halip na sabihing sumunod kayo sa akin, sabihin natin, sumunod tayo kay Amang Ansang at sa makalangit na ina, dapat natin silang sundin. Umaasa ako na ang lahat ng ating minamahal na makalangit na kapamilya ay mag-aakay ng iba sa ganitong paraan. Dito, nais nice kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.